Hi mga ka-Yummy Pinoy Recipes! Narito na po ang final product ng ating spicy sisig na bangus. Ipapakita ko po sa inyo kung paano ito lutuin at kung ano-ano ang mga ingredients. Umpisa na po natin! Send po natin ang kalan at sa cooking pan maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Hintayin po natin uminit ang cooking oil. Pagkatapos niyan, ilagay na po natin ang bangus. Pagluto na yung kabilang side, i-flip na natin ito para lutuin naman yung kabila. Tapos since luto na siya, ganito na po ang kalalabasan. Ang gagawin po natin, tatanggalan po natin ito ng mga tinik. So kailangan na matira sa kanya ay puro laman lang. Na po magiging itsura niya kapag nakuha na po natin lahat ng tinik. Kaya pwede na po natin itong lutuin. So sa isang separate na pan, maglagay po tayo ng katamtamang dami ng cooking oil. Tapos ilagay na po natin ang ating butter. Dahil tunaw na ang ating butter, pwede natin ilagay ang ating garlic. Sunod natin ang ating onion. Next, pwede na po natin ilagay ang ating bangus fillet. Pagkatapos, ilagay na po natin ang ating garlic powder. Sunod na natin ang ating asin pampalasa. Lagyan natin ito ng black pepper. Huwag po natin kalimutang haluin para hindi po dumikit ang ating bangus fillet and at the same time ma-mix lahat ng ingredients. Lagyan natin ito ng Maggi Magic Sarap para extra yummy ang ating recipe today. Spicy itong recipe natin. Maglalagay po tayo ng red chili. Bukod sa pulang sili po, maglalagay din po tayo ng green na sili para colorful tingnan ang ating recipe. Tapos, continue mixing lang po.
Habang bino-voice over ko to, parang <laughs> naglalaway ako. Sobrang sarap talaga nito, promise. So, must try talaga siya. Continue mixing lang. Tapos maglagay na po tayo ng sibuyas. Parang pang topping na natin yung sibuyas para hindi siya ganun maluto ng bonggang-bongga. So, yan, ipapahuli natin siya. Tapos i-mix well lang po natin ito. As you can see, sobrang dami po ng ingredients niya, kaya sobrang sarap talaga nito. Next naman nating ilalagay ay ang ating mayonnaise. Then, tapos na po ang ating recipe, pero magtatap po tayo ng dinurog na chicharon para extra special ang ating sisig. This is a must try. First time po namin magluto nito at sobrang sarap niya. Promise, try nyo po. Make sure na gamitin nyo yung same na ingredients, pero kung hindi kompleto, that's okay kasi feeling ko masarap pa rin naman yon. Tapos ilagay na rin po natin yung kenchay, budburan natin siya pang toppings. Kung wala po kayong kenchay, okay lang yan. Pero ayan, as is, sobrang sarap po nito. Promise. <laughs> Ayan, so nandito na yung ating final recipe. Kahit konti lang nito, sobrang sarap niya na. So naglagay din po tayo ng sili dyan and ng kalamansi. Happy eating! Bye!